Samantala, lumahok rin ang ilang kilalang personalidad sa protesta sa paghimlay sa Libingan ng mga Bayani kay dating Pangulo at Diktador Marcos na isinagawa naman sa Bantayog ng mga Bayani. Alamin natin ang update sa sitwasyon doon mula kay Grace Casin Live. Grace, go ahead.
Magandang gabi sa iyo, Attorney Reg. Kabilang sa mga kilalang personalidad na dumalo ngayon ay sina Vice President Leni Robredo, Senator Kiko Pangilinan, ilang mga dating senador at kongresista at kilalang personalidad. Ang kanila raw pagdalo ngayong araw dito ay bilang pagkilala nila sa mga Pilipinong lumaban noon laban sa diktadoryang Marcos. 19 na Pilipino ang ngayon ay kinilalang bayani ng Bantayog ng mga Bayani Foundation. Sila ang mga martir na lumaban sa diktadoryang Marcos mula 1965 hanggang 1986. Kabilang sa mga ito ay sina yumaong dating Senate President Jovito Salonga. Ngayong araw, ang kanilang mga kaanak ang tumanggap ng pagkilala at plake ng mga ito. Sila rin ang nanguna sa unveiling ng Wall of Remembrance kung saan nakasulat ang pangalan ng mga itinuturing na bayani. Si Vice President Leni Robredo dumalo bilang bisita ng pamilya ni Letty Jimenez Magsalok, isa sa mga kinilalang bayani. Hindi naman nakarating ang isa sa mga guest speaker na si DepEd Secretary Nining Briones. Sa pagdiriwang na ito ay binigyan diin ni na dating Senador Rene Saguisag at Bobby Tañada at ni National Democratic Front Senior Advisor Luis Jalandoni ang kanilang pagtutol sa pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos sa Libingan ng mga Bayani. Hindi dapat daw iisang tabi ang mga human rights violation na kanyang ginawa sa mga Pilipino. Una na rin kinundina ni Vice President Robredo at Senator Kiko Pangilinan ang nasabing hakbang. Maging si DSWD Secretary Judy Taguiwalo, una nang pinanindigan ang kanyang pagtutol dahil sa kanyang mga personal na hirap na naranasan.
Ko, siguro malinaw naman yun, no? Dahil kinulong ako ng panahon ng martial law, na torture ako. So yun na yung statement ko.
Nagpasalamat naman si dating Senador Bobby Tañada sa mga kabataang nakikipaglaban kasama nila.
Maski hindi nila naranasan yung karahasan, yung kalupitan, ano, yung mga pagnanakaw na naganap nung nakaraang Rehimen Marcos, ay nakuha pa rin nilang kumilos, ano, at sumama sa mga protesta na nananawagan na hindi dapat ilibing si Ferdinand Marcos sa Libingan ng mga Bayani. Kaya
Attorney Reg, nagpapasalamat ang pamilya nitong 19 na Pilipinong kinilalang bayani dahil hindi pa rin daw nakakalimutan ang sakripisyo na ginawa ng kanilang mga kaanak. Ayon sa kanila, dapat ay ituro sa mga kabataan ang mga human rights violation na naganap sa nasabing rehimeng Marcos upang hindi makalimutan sa mga susunod na henerasyon at patuloy at hindi raw matatapos ang kanilang kampanya na dapat ay hindi ilibing sa Libingan ng mga Bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Attorney Reg?
Maraming salamat, Grace Kasi, nag-uulat ng live mula sa Bantayog ng mga Bayani.